Hello guys! Nandito ako sa Puregold. Wala akong maparkingan. Full parking. Dami ata nag-grocery. Ayan oh. Ayun, wait lang. May lalabas. Ayan, nakapark ako. So ngayon, dadagdagan ko yung aking mga nahakot ng 12-12 ng mga panghanda items. Kasi may mga nag-inventory ako, may mga kulang-kulang pa ako. At meron din akong i-grocery package para sa ating pamaskong handog na scratch and win, ganun. Kasama siya sa ating grand prize. Tapos, meron din ako mga lista dito ni Super A. Papadeliver ko na lang yun kasi medyo masakit ang aking loo, kaya ayoko magdampot-dampot. So, lalagyan ko na lang to ng mga quantity, then papadeliver ko. Ang iuwi lang natin is yung ating mga panghanda items. Pag hindi ako napagod. Kasi pag tinopak ako, iwan ko sa kanila pag mahaba ang pila. Papa-COD ko na lang. Di ba? Panalo talaga sa Puregold. Ayan. At nag-request nga ako ay aling pa rin kung nagko-customize sila ng Christmas package, yung ano, yung gagawin nila. Sabi pwede daw. Pipik lang ako, mag-grocery ako, tapos bibigay ko sa kanila. Gagawin nila ng ano, yung Christmas package, ganon. Grocery package, ganon. Diba? Panalo. O siya, pasok na ako sa Puregold, always panalo.
Ayan mga ka-super, pandagdag lang natin sa ating stocks. Mabenta ang asukal pag Pasko at Bagong Taon. Siyempre, ang daming minatamisan. Tsaka mga mantika. Dagdag din yung ating gatas. Tsaka dagdagan ko lang ng Goya. Yan, kinukuha na ni Akar yung papa-COD ko mga basic items. Dito naman yung pandagdag natin sa ating panghanda. Ayun, bukas na yun isi-COD. Ito dadalhin ko ngayon. Diba? Ayan mga ka-super, puno na ang ating cart. Medyo heavy na. Kaya ipapasama ko na to dun sa aking COD. Pero babayaran ko na siya kasi kay credit card natin. Ayan, ayan. Hello mga ka-super. Itong ating hinahakot ngayon dito sa Puregold ay dagdag sa ating pamaskong handog. Yes, opo. Mayroon ako naisip na bright idea. Ginawa ko na to before. Itong nasa basket na ito, ito ay, ano ito? Papagame natin ito. Hula mo, grocery mo. Ginawa ko na to last year. So, meron tayo itong gatas, may ano, may bihon, ayan pa, may mga ketchup, fruit cocktail, kompleto yung pang fruit salad dyan. At may mantika, mga, ito may pa-wine pa tayo, pa-chocolates, pa-pineapple juice. So, ipapunch natin to separate, tapos manghingi tayo ng resibo, so doon nila huhulaan, o, di ba? Tapos ito namang isa ng mga basic naman ito. Ito naman ay dagdag sa ating pamaskong handog na scratch and win na grocery package. Mga basic items lang. Noodles, may Milo, may mga dilata, may mega pa dyan, gatas, toyo, suka, kape, and mamon. Ayan, so babayaran na natin ito. So, let's go! Si Ka-Super, shout out.
Ano, pumasok na si ano?
Si Super. Andun na.
Ay, magaling na siya.
Sa awa ng Diyos.
Ay, salamat. Hindi ka na
<laughs> Yan, o diba? Wala akong dala. Pina-COD ko lahat. <laughs> Pero bayad na yung iba doon. Mayroon lang mga ilan, yung mga basic items, yung babayaran ko doon sa tindahan. O, diba? Saya-saya. Para magaan ang buhay. Tapos yung iba, andun na rin yung ating mga pamaskong handog, yung ating hula mo, grocery mo. O, diba?
Talagang fresh from Puregold yung ating mga pamaskong handog. O siya, uwi na ako. Gabi na ako. Bye-bye. Thank you for watching. 10. Magtatanong muna ha, para hindi pa balik-balik dyan ha. Para sure. 12. Magkano? Tsaka ano pa? 45 ba? Ay,
Ano po?
ay, sure pala, sasabi. Hindi naman naintindihan. 12. 15, no?
30.
Ito. 20. Okay. 30, 40, 60, 84. Wala nga eh. Kasi naman Chinese eh.
Dalawang piraso ba?
Yes.
Baby, no. See you later na.
74. 30 yan. Sabi ko magtanong muna, babalik na naman.
Hindi ako yun.
Tanong muna para hindi na kuha, balik, kuha, balik.
Ano, kukunin mo ba yan?
Ilan may pinansin?
Sabi ng tita mo, magtanong tayo. Pumunta ka sa tita mo, ano na kaya
Ilan yan lang?
kung masira yan, ito na bilhin mo, kumuha mo sira.
12.
Yeah, uy, ito ba?
25.
Wala ako das.
Kasi 45 yun.
Kaya magkano po ba?
10 lang. Dos na lang lang.
Huwag na palit.
Malaki, ano ba ilalagay mo? Malaki, maliit. Okay na yan. Piso. Dito sa'yo rin. Ako. Wala si sa'yo. Ano pa sa'yo? 10. 75, 85, 90. 100.